Actress na si Francine Diaz, pangarap makabalik sa pag-aaral ngayong twenty twenty-four. Francine Diaz, nais ding maging successful sa kanyang personal life. Wish ng kapamilya young actress na si Francine Diaz na makabalik na sana sa kanyang pag-aaral sa susunod na taon. Sana umano ay mabigyan siya ng pagkakataon na makapag-aral muli sa twenty twenty-four para matapos na niya ang kanyang senior high school. Ayon kay Francine, kahit na super busy siya sa pagtatrabaho sa mundo ng showbiz, ay super committed pa rin siya sa kanyang pag-aaral dahil talagang pangarap niya ang makagraduate ng college. Anya, priority ko sa sarili ko, career ko and school ko. Importante din talaga sa akin na makagraduate ako. Yan ang pagbabahagi ni Francine sa kanyang interview. Dugtong pa ng aktres, bukod sa gusto ko maging successful sa entertainment industry, of course, gusto ko rin maging successful yung personal life ko. Plano umanong kumuha ng aktres na si Francine Diaz ng kursong may kinalaman sa pagnenegosyo. Anya, ang gusto ko po mag-business management. Yun po talaga isa sa mga priority ko. I believe dapat meron akong fallback. Ayon kay Francine, ay nais niyang magkaroon ng iba pang kababagsakan kung sakaling hindi na magtuloy-tuloy ang kanyang showbiz career. Ani nito, kasi hindi ko alam, wag naman sana, kapag dumating yung panahon na hindi na ako yung tinitingala or maingay, meron akong buhay outside showbiz. Isa si Francine Diaz sa mga hinahangaan ngayon ng mga makabagong artista dahil marami na rin ang kanyang napatunayan sa showbiz, sa pag-arte at maging sa pag-host ng It's Your Lucky Day. Kasama na nga niya ngayon bilang ka-love team ang isa ding crush ng bayan na si Seth Fedelin. Ilan nga sa mga talagang tumatak at naging successful na drama ni Francine Diaz ay ang Kadenang Ginto. Kasama niya dito sina Seth Fedelin, Dimples Romana, Andrea Brillantes, Kyle Echarri. Isa din sa mga naging star ng Dirty Linen si Francine Diaz at ang kanyang ka-love team na si Seth Fedelin. Hinangaan naman ng mga netizens ang nais na pagbabalik ng eskwela ni Francine Diaz dahil ayon sa mga ito ay nagpapakapraktikal lamang umano si Francine at talagang dapat niyang bigyan ng pansin ang kanyang pag-aaral dahil ang pag-aartista ay hindi habang buhay at kailangan din niya itong ingatan.